At hindi kami nagsisisi kung bakit kami ipinanganak na mahirap. Ang hindi ko lang matanggap mga katangay, ayan, tawagin kami na iyon, no? Wow! Yun, nakakita na ako ng ipapalit ko kay Missus Yun, isang mapagpalang gabi sa atin lahat mga katangay. Yan, welcome sa aming YouTube channel. At siyempre maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood ng aming mga vlog. At yun mga katangay, ngayong gabi ay mayroon tayong iba vlog. At yun, at ang vlog natin ngayon mga katangay ay yun, nakakita na ako ng ipapalit ko kay Missus Palitan na natin si Missus mga katangay. Ayaw ko na siyang makatabi magtulog kasi nakakita na ako ng bago eh. Kaya ito ipapakilala ko sa inyo mga katangay. <laughs> Ito na ang ipapalit ko kay Missus <laughs> Joke lang yung mga katangay. <laughs> Ito na, mayroon tayong bagong speargun mga katangay. Ayan. Uh, in-order natin to mga katangay. At ito, masusubok natin to mga katangay kung magkalma. At yan, ito po yung presyo. seventeen, uh, seventeen thousand. Yun. May bago na tayong speargun mga katangay. Mas maganda siya at komportable tayong gamitin ito. Kaya maraming salamat po sa patuloy na suporta at panonood ng ating mga vlog. Yun, abangan nyo bukas i-unbox natin ito mga katangay. At siyempre ngayong gabi mga katangay, ayaw ko muna makatabi si Missus magtulog. Ito muna yung <laughs> Ito muna yung ano ko, itatabi ko magtulog mga katangay. Ah, kasi ano eh, na-miss ko to eh. Na-miss ko siya mga katangay. At bago lang tayo naka makakagamit, bago lang tayo makakagamit ng ganitong klaseng pana. At yun, sa, siyempre sa tulong ninyo mga katangay, sa hindi nyo pag-skip ng ads, sa lagi nyong panonood sa aming mga vlog. Maraming maraming salamat po at na-appreciate po namin yung sobra-sobra. At yun, siyempre, joke lang yun mga katangay na hindi natin, siyempre hindi natin yan papalitan si Missus Panghabang buhay na yan. Iyon, no, kiligin kayo. Kiligin yun, no. Oh. <laughs> Ano? <laughs> At iyon, no. Siyempre, tabi mo natin ito magtulog mamaya. At hindi lang yan mga katangay, mayroon pa rin tayong iba vlog.
Isang baser. Baser to mga katangay. Alam nyo mga katangay, tanggap naman namin na tanggap naman namin na mahirap kami, mahirap. Tanggap naman namin yung sarili namin at hindi kami nagsisisi kung bakit kami ipinanganak na mahirap. Ang hindi ko lang matanggap mga katangay, ayan, tawagin kami na sakit pakinggan eh, masakit. Hindi namin pinapansin yung mga basher, pero sa sinabi niya ito na napakasakit sa loob. Ayan no, na kung maalala niyo mga katangay yung in-upload natin na nanghukay tayo ng urabi sa Kalumbuyan. Sabi niya dito, hindi naman yan masarap pagkain niya ng mga hampas lupa. Yun, napakasakit talaga mga katangay. Hindi naman kami nagsisisi kung bakit kami mahirap eh. Ang hindi ko lang matanggap, kung tawagin kaming hampas lupa. O kahit kami ay mahirap pero ang kinakain namin ay galing sa malinis na paraan. Hindi kami nag hindi kami nanlalamang ng kapwa. At ito yung pangalan niya mga katangay, si Wilbert. Wilbert Maliksi. Siguro mayaman to. Kaya nagsabi to ng ganito. Sana hindi ka naman nag kung ayaw, hindi mo gustong panoorin yung mga vlog namin, huwag ka na lang mag, mag huwag ka na lang mag-comment ng mga ganitong comment. Kami hindi na namin pinapansin yung ibang mga bas. Binab- nababasa amin, hindi na namin pinapansin. Pero sinabi mo, napakasakit eh. Kung tawagin mo kami na hampas lupa. Kahit kami ay mahirap, yung bawat butil ng pagkain na kinakain namin, pinaghihirapan namin. Buwis buhay na naghahanap buhay kami para lang makakain kami. At yung sinasabi mo na pagkain nyo ng mga hampas lupa, hindi namin yun ikinakahiya. Kasi nasa malinis na paraan at marami, marami kaming alam na pagkain, na pagkain ng mahihirap. Hindi katulad mo na siguro isa kang mayaman tao, kaya ka nagsasabi sa amin ng ganito. Kung wala kang magawa sa buhay mo, huwag ka na lang mang, mag, mag-comment ng ganito. Kung mayaman ka, tumulong ka na lang sa mga mahirap. Hindi yung tawagin mo kami na hampas lupa. Alam mo na ka, masakit, masakit sa pakinggan eh. Anong palagay mo sa amin? Walang puso. Hindi, hindi kami nasasaktan. Yan mga katangay, si Wilbert Maliksi. Yan, yan ang comment niyo. Ito sa baba. Alam mo, happy, happy, happy ako ngayon eh kasi naka ano tayo ng bagong speargun, pero masakit ng sinabi mo eh.
Nasira tuloy yung mood ko. Hindi naman namin pinagsisihan kung bakit kami mahirap. Proud kami kung proud kami dahil naging mahirap kami. Kung anong mayroon kami, kontento kami sa buhay namin kung anong mayroon kami. Kaya ikaw, tumulong ka na lang kung mayaman ka. Hindi ka kumakain ng mga pagkain na katulad niya na hinuhukay namin. At least mas malinis yan. Hindi kami nagnanakaw. Hindi kami nanlalamang ng kapwa. Yun, mga katay. Muli, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Ito mga katangay, yung sinasabi nyo, yung naghuhukay tayo ng ano sa ano sa isla ng Kalumboy, ano. Yan, ano. Yung sinasabi niya na pagkain ng mga hampas lupa. Grabe ka, ang lupit mo. Hindi mo ba alam na marami ang masasaktan dahil sa sinabi mo? Dahil hindi lang naman kami ang hindi lang naman kami ang naghihirap sa mundo eh. Hindi lang naman kami ang mahirap eh. Pero kahit mahirap kami, masaya kami sa buhay namin. At tanggap namin yun. Tindi mo. Kaya yun mga katangay, abangan nyo ito pag unbox natin bukas. I-unbox na, i-unbox natin tapos gagamitin na rin natin sa pamamana. Ayan. Tatabi ko muna ito magtulog. Kasi misis, wag mo na yan. <laughs> I-ano muna natin yan. Ipalayo. <laughs> Ano, Brad? Ikaw, tawagin ka na hampas lupa. O, tanggap mo ba? Ayaw mo rin? Grabe yung tao na to. Tawagin ba kami na hampas lupa?
Sino ba daw eh?
Wilbert Maliksi. Kahit mahirap tayo, hindi naman tayo nagsisisi na naging mahirap tayo, di ba? Dahil yun tayo at yung mga pagkain na kinakain natin, hindi naman natin yun ninanakaw, kundi na sa malinis na paraan. Puhunan natin dyan, dugot pawis, buwis buhay tayo para lang makakain. Yan mga katangay, abangan nyo mamaya. Itatabi natin magtulog. Ah, bagong Speargun. Imbis na good mood sana tayo eh. Naging bad mood. Grabe na rin tao na to. Kung makapagsalita, kung makapanlait, wagas. Alam mo ba na hindi lang kami yung sinaktan mo sa mga sinabi mo. Marami tayong viewers na mahirap din, na nanonood sa atin, nasasaktan. Masaya sana ako ngayon eh. Kasi naka Ano tayo ng bagong pana, naging nawala tuloy tayo sa mood. Sinabi ng baser na to. Bakit porket ba mayaman ka at mahirap kami? Ganon-ganon ka na lang kung makapanlait. Lupit mo naman, carding. <laughs> Yun, bukas na lang natin ituloy ito mga katangay para balik tayo sa ano, makabalik tayo sa good mood natin. Yun, good morning mga katangay. Ayan, magandang umaga sa ating lahat, sa ating mga viewers dyan, magandang umaga. Dito kami natulog ni ano. <laughs> Ito, dito kami natulog. Bangon, bangon na. <laughs> Yun, medyo nasa maganda ng mood tayo. Kagabi wala tayo sa mood. <laughs> Kape tayo mga katangay. Yan ngayong araw mga katangay, i-unbox na natin to mga katangay. Kape. Joke lang yun na dito kami natulog mga katangay. Kasama ko si Missus Dito <laughs> natulog sa labas. Bali, i-unbox natin. Kunin mo yung ano, kutsilyo. Ayun, si Tangay Randy.
Kape tayo mga katangay. Buhay naman wala yung pananit Tangay Kulot.
Medyo humihip na naman ang amihan. Pawak. Napay yun, napay.
Napay.
Napoy! one twenty C M lang ko na.
Oo.
Sobrang twenty.
Hmm.
Ano ran diyan dapan?
Hindi ba? Sunod pa sa kanya.
Carbon load lamang. Tingnan natin ang forma niya.
Iya memang basta. Ayan sa karton ano.
Mm-hmm. Ayan, ayan.
Hmm. Putol.
Grabe pagkabalot ay.
Balot na balot talaga eh.
Balot.
Ito ba, yun na mo sa pagdating dito, kahoy pala.
Mm. <laughs> Pagdating mabalot pala mo, carbon pala kahoy.
Doble-doble.
Iyo, no?
Meron na.
Ah, dyan tayo mamaya. Basta.
Labas na ang garan. Baka madamay ang guma ba?
Pag-iwan na damay yung guma.
Putol.
Shh. Shh. Shoo.
Dito na rin pala gilagay ng
Yun, mga katangay.
Uh.
Ay, meron pala. Hmm. Wow! Mm-hmm. Patay mo na kanay, patay mo na kanay.
Dahil ito na palitan, no?
May, may monoline siguro sa kanila.
Hmm.
Palitan ko itong monoline. Di, grabe na rin yung pagka balot doble-doble. Ay, hindi pa na. <laughs> Kanina nagbuhitan patuloy.
Grabe balot eh.
Grabe ba ito? Yun, oh. Ah!
Ay, pares kay Anthony.
Mm.
Tangay Gilbert.
Matindi tong ngaran ah.
Uh.
Kakambal na. <laughs>
Uy, yun o mga katangay.
Tahi lang.
Ha?
Tahi.
<clears throat> Ito? Wala, tinali lang.
Hmm?
Tali.
Tali lang.
Mm.
Sakit.
Bagong Speargun natin. Pinalagyan natin ng pangalan.
Hmm?
Yeah.
Yeah.
Yun, thank you. May bago na tayong pana na magagamit.
Hmm? Kakay na ra.
Yun mga katangay, yan, tapos na tayong mag-unbox at hindi pa natin magagamit kasi malakas pa yung amihan. Ayun, abangan nyo na lang mga katangay kung kailan natin magagamit sa pagkalma. At sa nga nagsabi sa atin, yung namba sa atin at tinawag tayong hampas lupa. Ayun, isa lang masasabi ko sa iyo. Alam mo, hindi kami nagsisisi kung bakit mahirap man kami. Ipinapakita lang namin kung anong uh, kung ano yung buhay ng mahirap. Pinapakita namin na kahit mahirap kami, hindi kami magugutom kasi marami kaming pagkain na alam. Na hindi mo alam. Kami, marami kaming pagkain na makakain. Marami kaming nalalamang pagkain na sa bundok, sa kabundukan, na kinabubuhay namin. At ikaw, hindi mo naman alam na, ayun, pag ikaw naghirap, magugutom ka kasi wala kang alam na pagkain eh. Hindi, yung alam mo, puro masasarap na pagkain. Kami, marami kaming alam. Kaya, yun, hindi kami nagsisi. Kahit mahirap kami, masaya naman kami sa buhay na wala kaming tinatapakang tao, hindi kami nanlalamang ng kapwa, at hindi kami gumagawa ng masama. Kaya, yun, maraming maraming salamat mga katangay. Hanggang dito na lang tapos ang ating vlog sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aming mga vlog.